Fail, fail.
Oo. So, we are using it for our bamboo. So, ayun, meron pala kaming worker. We have a lot of ano, no? We, we are using a lot of woods because of C R. Abaju, abaju. Ha, ha. Are you? Hi guys! So, sobrang pagod ko ngayong araw and hindi ko agad masyadong naumpisahan yung vlog ko kasi uh, ngayong araw guys, wala si Sonal Masi. So, pagod na pagod ako sa kakalinis nitong bahay. Ngayon ko na-realize, sobrang hirap pala ng ginagawa kapag walang kasama sa bahay. So, meron kasing namatay sa mga kamag-anak ni Sonal Masi. So, ang nangyari, kailangan nila magbiyahe ng dalawang oras para nga daw pumunta dun sa mismong lugar na yon. So, kanina madaling araw daw, mga bandang alas singko yata, umalis na si Sonal Masi. And hindi nga daw siya makakapunta dito sa bahay namin para makapaglinis. So, sinabihan naman niya ako kahapon. So, ang nangyari, nagising ako ng six o'clock. Well, actually, six o'clock naman na kami nagigising ni Doc Milan since gusto namin maging productive. So, nagigising na kami ng six o'clock ngayon. So, naglakad-lakad lang kami, nag-jogging ng one hour. So, nakabalik ako ng bahay ng alas siyete. So, pagkatapos ng alas siyete, guys, ay pagkabalik, pagkadating namin dito sa bahay, nag-umpisa na nga akong mag-prepare ng chai. Pagkatapos, naglinis na ako, naghugas ng mga plato, naglampaso, nagwalis. And then after nun, naligo. Eh, dito din kasi sa kabilang bahay namin, meron silang specific na okasyon. So, tumulong nga ako sa kanila. And hanggang ngayon, alas dos, uh, natapos yung mga, yung mga gawain. And alas dos nga ako nakauwi, nakauwi dito sa bahay. Pagkatapos, inimbitahan ko sila dito sa bahay namin. So, ngayon, alas kwatro naman, aalis naman ako para pumunta dun sa bahay ni Navi Pradidi. Kasi meron silang dar- darating yung ano niya. I think darating yung sister-in-law niya na galing London. So, imi-meet ko sila. So, maliligo lang ako ulit. And then, lalarga na naman po ang lola nyo. So, walang masyadong vlog today. Hindi ko alam kung makakapag-video ako. Let's see. Pero balitaan ko kayo maya-maya. So, ayun si Doc Milan. What are you doing, Doc? Oy.
Wood cutting.
They're doing wood cutting at the back.
Look.
Oh, okay. So, galing yan sa mango farm natin, no?
Small, small, so it will go inside properly.
Oo. So, we are using it for our bamboo.
Yes.
So, ayun, meron pala kaming workers na nagtatrabaho dun sa likod. Uh, this part is little bit dirty kasi dito namin ginagawa yung water heater namin. And dito nakalagay yung lahat ng mga pagarya or mga karton-karton, mga plastics.
Mm.
Right, Milan?
And all the smoke will go out.
Oo. So, we have a lot of ano, no? We, we are using a lot of woods because of Siaro. Like this one also.
Because we have mango farm also.
Oo. So, abaju, abaju.
એ તઈને મૂકી દે પેલાની પાછળ જો
Ha, ha. Ariyo. So, ito yung ginamit ko kanina. Nagpatuyo ako ng mga blanket. Ayan, dyan nilalagay yung mga woods natin. Galing yan sa mga mango farm natin. So, malalaki yung mga piraso. So, hinati-hati nila into small pieces like this.
નીચે એક કોથળી જો તો
So, sasamahan ko si Doc. Where are we going, Doc? Ha?
To see the wood stock.
Oo. And look what happened to our varam. Look, oh.
No, they did tractor.
Sobrang clean. Eh, tractor came here? So, meron palang nagpuntang tractor dito. Oh, and inayos itong bakuran namin. Milan, they remove my binda. Yung ano, inalis nila yung mga lady finger ko.
Because it was not producing anything. Look.
Because it's not producing anything anymore. Ang natitira na lang pala dito sa bakuran natin is ringar.
There is ringan.
Last vegetable standing, Milan, ringar.
Look, there is some left.
Did you see? Ay, oo. Well, it will still produce.
Oh, look, that is one very big one.
Lay, kay.
Jo.
Ay, oo nga. It will still produce a lot though. Get, get it, Milan, get it.
Uh, you can't.
You can get it. Why you cannot?
It's ugly already. Look, look, this one you can eat.
Ay, oo nga.
Chana.
Get the big one. You cannot get that big one.
You can, but it's there is no point. You cannot eat it.
Why you cannot eat it? Sonal Masi harvested big, big ones like that.
Mm.
Oh, wow. Adla ba mo to siya? Like, bara tamaro moro jo. <laughs> Just how big it is. Ayan, mag nagpo-produce pa siya ng napakaraming mga vegetable, guys.
There is still.
Oh. I'll go and put it or I'll bring it there. Nagka-cut sila ng napakaraming wood. Dati, guys, binebenta namin to. Milan, last time we were buy selling it, no? But right now, we stop the woods. Because, because ano kasi, mas mahal pa yung binabayad namin sa mga trabahador na nagka-cut. And I think it's the it's our it's a waste of time. So, ayan si Papa. Papa, Jai Swaminarayan.
જય સ્વામિનારાયણ, બોલ.
Hukara Chapra.
હાલ wood cutting બંબામાં જોવે ને, હા, બોઇલરમાં.
Wood cutting siya. Oo. Oo. Tractor aya, preger. Ele.
Tractor તો પેલા મૂક્યા આપણા.
Ah, okay. So we took it from our tractor and then they put the they put the ano, oo. They put the woods in here and we hired two workers to do the work. And now they're cutting it into small small pieces.
No, they already cut it.
Oo.
This much.
We'll be able to finish it?
Yes. And they are cutting this one. Look.
Ah, okay. These are the big lakra.
Yes. Out of that, they are cutting it into small, small pieces
Uh-uh. Okay. So, this is it, guys.
with this thing.
Ah. Barabar. Magbiyak ay di biro.
મને કેવું હતું
<laughs> So, ayan guys, naghahati si Doc Milan ngayon ng mga kahoy-kahoy.
પ્રવીણલાલને ખાવાનું છે એટલે રહી ખાવા
That's, that's the best you can do?
એને કઈ આવે કઈ છે નહીં જાતે તો એમ લાકડા પર મૂક, લાકડા પર
<laughs> Fail, fail.
પગ મૂકે હવે કાપ.
Wait.
Hala, si Cowboy.
Jo.
<laughs> Barabar.
Chana.
You
તો ડબ્બા પર. હા.
Mm. That's how you cut it, Milan.
Mm. That's how they finish all this thing.
હા, વાત કરે ને.
Ah. They're doing it one by one like that, guys. Ayan, natapos nila yung lahat. Two of them. So, ang laki ng nakuha nating eggplant, guys. So, ngayon iniisip ko kung ano ba yung luluto kong pagkain sa kanila since aalis nga ako ng alas kwatro. So, kung aalis ako ng alas kwatro, eh di malilate na ako ng uwi kasi mi-meet ko yung mga friends ko. So, tignan natin kung anong mangyayari, kung magtatagal ba ako doon or hindi. Pero right now, magbibihis na ako.
જો બા આયા બા. બા બા દાદા જે કદા એ જય આવતી ને મમ્મી બેસતી છે.
Bye!
વિવાન નહીં, વિવાન. હા, finish finish.
આ તો આ તો મમ્મા. હા મમ્મા, એને ખબર નહીં શું છે.
કહેતા છે બહાર તો આટલી પબ્લિક દેખાશે.
હા, એ ખબર પડે છે.
હમ. પણ છાટરા બધા કહેશે મારો મોકલી લે તારે.
હા.
પલ ઓ પલુ.
પલ આઈ રહી મમ્મા.
પલુ.
આજો.
મમ્મો કરો, દાદા મમ્મો આપો.
Hi guys! So kakauwi ko lang mula dun sa bahay ni Navi Pradidi and medyo masama lang yung pakiramdam ko kasi uh, ang dami kong ginawa and sobrang aga kong nagising ngayong araw dahil nga maaga na kami nagigising ni Doc Milan. And sobrang tiring, hindi talaga ako nakapagpahinga kahit mga ano, yung masasabi mong isang oras na pahinga, ganun. Sobrang busy mula nung umaga, naglinis ako mag-isa dito sa bahay. Medyo may kalakihan din kasi yung bahay. Sa baba, sa taas, pagkatapos yung mga kwarto, mga banyo. Tapos, <clears throat> pumunta ako dun sa bahay sa kabila kasi meron silang bisita and pinapunta din, din nila yung mga bisita nila dito sa bahay namin. So, mm, nag-prepare lang ako ng mga ano ba, juice ba sa mga <clears throat> sa mga bagong dating na bisita. Buti na lang talaga, meron akong mga kaibigan dito and tinulungan din nila ako. And pagkatapos naman dumating ng mga kay, uh, ng mga bisita namin, pinapunta naman ako dun sa bahay ni Nabi Pradidi kasi nga dumating na yung sister-in-law niya na galing sa London. So magbabakasyon sila dito ng, if hindi ako nagkakamali, mga apat na buwan. So ayun, minute ko lang sila. And kung napansin nyo guys, meron silang celebration kung saan yung bata, pinapaapak nila dun sa kulay red na ano, red na parang, ano ba, parang kinukuha yung footprints niya. Kasi yun yung first time na pumunta yung bata dun sa bahay. So, ba- parang binibless nila yung, binibless ng bata yung bahay. Ganun yung pagkaka-explain sa akin ng mga kaibigan ko. Kaya pala ginawa yun. Gaya na lamang nung ginawa ni na, ano, gaya na lamang nung ginawa ni na Het Kumar doon sa footprints ni Jano. Di ba pinaapak si Jano dun sa ano, dun sa papel. So, ganun yung ginawa. And dinesenyo. And nakipagkwentuhan lang din ako sa mga kaibigan ko. Ayun, kumain lang kami ng cake, ng ice cream. Tapos, dinistribute nila sa mga bahay-bahay yung natirang cake, ganun. Tapos, ayun, nagkwentuhan lang. Wala masyadong ganap ngayon and medyo naiinip ako. Kasi wala si mommy and ako lang usually mag-isa dito sa bahay since si Doc Milan meron trabaho. Tapos si father-in-law busy naman sa farming. So, ang ending, ako lang lagi mag-isa dito sa bahay and ginagawa yung pagluluto, tapos pag-e-edit, ganun.
Nasabi sa akin ng mga kaibigan ko kanina na sobrang hirap daw ng buhay dito sa India. So, lahat ng mga tao nagma-migrate. Kahit na dito sa lugar namin guys, dito sa street namin, yung ano, yung kapatid ko which is si Shivani, aalis na siya papuntang Canada. Tapos yung mga kamag-anak namin dito, they will be migrating sa iba't ibang mga bansa, ganun. Kasi para sa kanila, mas maraming opportunity yung makikita nila abroad. So, since kaya naman ng mga parents nila na isend sila sa ibang bansa, so madalas sa kanila guys, um, <clears throat> pinapag-aral ng college or master's degree sa ibang bansa. So, dahil nga naumpisahan na naman yung topic na yon, uh, pinag-iisipan nga namin ni Milan, kasi nga, may, di, kasi nga 'di ba si Jano aalis din siya papunta ng America or Canada. So, pinag-iisipan namin ni Milan kung susunod ba kami ni Jano, ah, susunod ba kami ni Milan kay Jano kasi uh, tinitignan namin yung mga options namin and opportunities since bata pa naman kami. Pero kung kami yung pagpipili, yung kami yung masusunod talaga, gusto namin dito sa India. Kasi stable naman na kami dito sa India. Pero sina father-in-law and mother-in-law, gusto talaga nila na pumunta kami ng ibang bansa. Kasi since accountant nga ako and <clears throat> doctor si Milan, diba? Mas marami daw opportunity yung pwedeng makuha namin kapag nasa ibang bansa. Pero pinag-iisipan pa namin and dinidiscuss. So, tignan natin kung ano mangyayari sa mga susunod na araw. Pero ayun lang yung ano, ayun lang yung napansin ko ngayon dito since dumating nga yung sister-in-law ni Vipra Didi. So, ala, yung ano, pumasok lang sa isip ko ba, ganun. So, ayun, napahaba na tong video na to. Bukas na lang tayo magkita-kita and magkwentuhan ulit. See you tomorrow.